Good morning. Ito po si Randy Hebron TV. So this morning, nandito kami sa breeding area. At ay si Jun, oh. Ginanahan daw na nakarinig ng liempo. So yun. <clears throat> Kami po ay may way papuntang Bulacan at Pampanga this coming Saturday na naman. Dahil magbibisita tayo doon sa gagawin nating farm. At dadalhin natin kay Rio yung kanyang mga babae. Yun. Tapos, sa naghahanap ng local, meron tayo ditong kinukondisyon na local. Tapos, ito yung papunta kay Jay. Ayan. Ayan, papunta yang Biñan sa 26. Ready na sila, ready na. Ito yung mga nire-ready natin na local. Ito na, pa-conformation na to. Ito, tsaka iyon. Ito ay national. O, ito, Boston Black, oh. Ito yung ating, ay, early bird pa. Ay, Boston pala ito. May leg band. Ito, Boston natin. Oh, dark. Typical na Boston. Oh, ayan. Napasama to dito. Nagkamali siguro ng tali. Boston Broodstag to. Ayan. At nag-grass cutter kasi. So, ayan. Pikom naman to. So, tinrim na yung pikom. I mean yung palong. Para hindi makaabala sa mata nila. So, ganyan ang ginagawa ko. Medyo patulis. <clears throat> So, ito yung mga ginagalaw natin na local. O, ayan, oh. Boston yan. <clears throat> Local yan. Ito pa, local din, oh. Ito, early bird pa ito. Oh. Ay, local pala. Local pala to. Oh. Mga naghahanap dyan ng pang-finals, oh. <laughs> Local po yan. At ayan. Ayan yung mga ginagalaw ko dito. So, yan oh. Local din yan. Ito naman ang brood stag na bulik. Yan. Ang ating Hebron Dom. <laughs> Pag narinig ni Jobo yun, sasabihin ni Jobo, "Atas Dom." Ay, tumayo eh. Ayan. Breeder po ito, breeder. Ayan. Ngayon, yung sa mga gusto, may mga ready to fight tayo ditong ginagalaw. Ito, early bird pa, oh. Oh, nakalugo na, kapagpalit na. Oh. Tira, mga bata. Ititira natin yan. <clears throat> Ito. Galing agad yun, ah. Tingnan mo, pungos ko. Ang galing agad ng palong. Ha?
Nangungupete pag pailaw.
Ay, sanayin nyo na sanayin.
Ang ganda na.
Ang ganda ng pungos, no? Baka hindi na ngayon. Ilang beses na ba itong nailawan?
Pangatlo.
Pero ano, may porma na sa ruweda.
Opo, pag tumatagal ko yung mga 5 minutes to 10 minutes.
Naporma na siya.
Opo. Nung una.
Eh, mamayang gabi ulit. Hindi kasi nakakapagpailaw ng madaling araw eh. Laging gabi lang. Iba yung madaling araw kasi sa pagkukondisyon. At iba pa rin yung bitaw sa gabi. Kasi yung bitaw sa gabi, natututo silang maging accurate yung patama nila. So, ginagawa ko, huling bitaw sa gabi. Tsaka iba-iba yung oras ng bitaw kasi hindi naman natin alam kung anong schedule ang magiging bitaw nila sa laban nila. <clears throat> Kaya sinasanay din yung manok sa iba't ibang klase ng oras ng kanilang sparring habang tinitraining. Kasama rin yon.
<clears throat> At sa stag, kasama din po sa training yung paglagay ng manok sa box. Kasi pag ilalagay mo lang siya sa box, pag stag, kung dadalhin mo na siya sa sabungan, kung minsan pagdating sa sabungan, ayaw na niyang lumaban. Kasi naasiwa siya or nailang siya doon sa box dahil first time siyang inilagay. So ang ginagawa habang kinukondisyon ng stag, mapa early bird, local, national, or late bird, basta stag ilalaban, from Rueda, doon sa Ruedang yon, pinapatali ko yung kinukondisyon doon para every time na pupunta sila sa Rueda, nasasanay yung manok na dinadala nasa box. Hindi yung <clears throat> ilalaban mo sila, first time lang silang sasakay or ilalagay sa box. So yon, tandaan nyo po sa mga baguhang nagkukondisyon, hindi lang po yung physical ang kinukondisyon ng manok, pati po mental. Kasi nga, pag bago lang silang nakapasok sa box or nailagay, bata pa sila, stag sila, natatakot sila. Tapos first time din nilang sasakay sa sasakyan. First time nila bibiyahe. So yun ang nangyayari. Kung minsan, pagdating sa sabungan, nanliliit sila, nag-aalanganin silang lumaban or talagang totally ayaw na nilang lumaban. Kaya mapapayo ko sa inyo, magsanay kayo ng stag na nilalagay sa box or sa travel box pag pumupunta sa sabungan. So yun po ay malaking bagay po, napakalaki pong bagay noon. Basta po <clears throat> pagta-travel ang pag-uusapan at stag ang pinag-uusapan. Sa cock, hindi na yan eh. Wala na yan, matured na yan, lalo na 3 years old and above, hindi yan nangyayari. Pero kung minsan nangyayari pa rin, lalo na first time talaga silang sasakay doon sa kahon. So yun ang isang tip ko sa inyo sa mga baguhang naglalaban, lalo na po sa stag. Nangyayari po yan, yung hindi lumalaban po yung manok. So ito po ay early bird. Ito po ay naunang naglugon, ngayon ay nakalugon na siya. So yan po ay early bird.
May mga ilang early bird po dito. At yung ibang pure nakasama na rin po dito sa kinukondisyon ko. Tapos mag-iimbita na rin po ako sa inyo sa Battle of TikTokers, November 26. 5 stag, no pot. 5K kada entry ang makukuha nyo. Meron po kayong makukuhang 5,000 pag umentry po kayo. National banded. Any national banded ay pwedeng pwede po kayong sumali. So yun po. Ang sabungan po ay sa Nika, New Imus Cockpit Arena. 5 stag local, no pot money, 1 million. Ayun. So, <clears throat> yun po ay huwag niyong kalilimutan. November 16, magkita-kita po tayo doon. So, ito po yung ating isasali. Itong mga puti natin to. Para makita nyo namang sisikapin kong maging okay lahat yan. Lilima-lima kasi yan. Oh, national po yan. Sisikapin natin makapag-entry ng puro puti. Ito po ay Abunayon. Ba, hindi pa pala napapasalang to. Isang to. Abunayon.